Magandang tanghali guys! Ngayon po ay magluluto si Uncle ng bihag na manok.
Talunan.
Ayan, talunan ba? Talunan.
Gata.
Magigisa muna siya at para maalis yung langsa.
Pinakuluan na yan, eh, no? Pinakuluan na ng luya, ano, tanglad.
Ayan na oh. Pinakula na ng tanglad.
Timplado na yan.
Oo. Mainit na yung mantika, ilalagay na yung bawang.
Luya. Okay, oh.
Sunod,
Ito, luya. Lagyan natin. Kaya matagal-tagal luya mamaya.
luyang ginayat-gayat ng maliliit.
Pino. Yun, yung buyas na.
Buyas.
Tuloy mo ng pag ano.
Mamaya na yan, tol. Pag ano na yan, pag may gata na yan.
Halo-haloin lang hanggang lumabas yung aroma ng
Oo.
panggisa. Ayan, mga panakot. Panakot.
Panakot sa daga.
Eh baka tumakbo yan, panakot eh.
Yan.
Yun. Ay ibubutang naman niya yung pinakuluang sa pressure cooker na manok.
Ilalagay natin ito, manok-manok.
Ayan o. Sagirit siya, nagsagirit.
Yung bihagan.
Ayun, halo-halo lang konti.
Yelo na lang kulang.
Hintayin lang yung matuyo-tuyo yung ano niya, sabaw.
Kuhaon tayo na para ba dari disturbo.
Oh, gigisahin lang ng hanggat matuyo yung sabaw.
Ginis lang yan ha. Oh.
Tawa, Uncle, tawa.
Hindi.
Takluban muna. Tawa, Uncle, tawa.
Para mag-absorb yung ano, yung timpla.
Mag-absorb yung mga ano.
Yan.
Saka ilagay.
Next, ilalagay na yung gata.
Lagyan natin ng gata. Oh.
Ayan, ayan na, seryoso po sa amin kasi si Uncle.
Ilalagay.
Lalagyan ko pa sana ng joke yun eh.
Yan.
Isasama yung plastic.
Siya wala nang tawa.
Wala na lang tawa.
Yun, oh, wow.
Seryoso kasi yung uncle namin na isa.
Tapos, sili na.
Ayun, lalagay na yung siling pampalibog.
Sili, sili.
Yung katsumba.
Sili na yun ah. Pagmantika nini eh. Ano na. Hinaan na natin ang apoy.
Mikos-mikos lang konti.
Kasi malambot na yan eh.
Mikos-mikos.
Kasama yung ulo na yung may paplumon.
Di, kay Digong yan.
Huhulatin lang na matuyo yung sabaw at maglanalana.
Oo nga pala, kay Digong yan ini. Kunting patis kasi may timpla na yung kanina eh.
Kaunting patis. Pampaalat. Sa baka naman.
Opo ba?
Oy, nagkagulo na, nagkagulo.
Sabi mo kunti lang. Mayroon pa oh.
Kadami nga niya ginawa mo eh.
Okay yan, masarap yan.
Ay, hindi.
Puro kasi mga kusinero yung <laughs> mga nandito. <laughs>
Ibang procedure kasi sa kanya pagluluto. Ako iba.
Angel, tawa. <laughs> Ito yung mga tiyuhin ko, mga upaw, ayan oh. <laughs> Oh.
Okay na timpla oh. Samoy pa lang ko na. Timpla. Ay, panganit na ng gumantika buta rin.
Oh. Titikman daw, titikman.
Amoy pala.
Yummy.
Anong masasabi mo?
Yummy.
Oh, yung nagbibideo, patikim mo sa nagbibideo, patikim sa nagbibideo.
Mamaya na, mamaya na. Kasi wala pa akong asawa. Bawal ako tumikim para
Bawal, bawal patikim, baka gawin nila tikim sa
Bakit ako?
ganun lang.
Panitikim ko. Wala naman akong asawa.
<laughs> Ayan.
Tawagin ko yung jowa ko.
Okay na raw yan.
Ayan, okay na.
Kain na na susunod niyan.
Kain na na, oh. Oh, yummy na yan, oh. Sige.
Ayun.
Salamat sa mga viewer.
Pagtugod man kay.
Thanks for watching.
Tanggal lang.